Magandang araw mga ka-wild. Andito tayo ngayon sa bahay ni Wildlife Games. Kasama natin ang mga uh, cobra hunter. Yan.
What's up, Wild?
Oh, mga legend.
Piconio Brothers.
Yan. Dito po sa Camarines Norte o sa Bicol. Sila po yung mga hunter ng cobra dito. Kaya samahan nyo kami mga ka-wild. Maghahanap tayo ng cobra. Uh, tuturuan nila tayo kung ano yung mga first aid kapag nakagat kayo ng cobra.
Subscribe niyo po, Pico- PECUNIO Brothers.
Yan.
Takot po sa kanila ang cobra.
Akit tayo ngayon sa tribong Manide. Dahil dito tayo maghahanap ng cobra kasama ang PECUNIO Brothers. Dahil nung nakalipas mga ka-wild, meron tayong nakitang cobra sa loob ng bahay ng Manide, ng isang pamilya. Pamilya, mabuti na lang at walang natuklaw yung cobra. Kaya tuturuan din natin sila ng mga first aid, kung ano yung dapat nilang gawin kapag nakagat sila ng cobra.
Muntik ka na po palang kagatin ng ahas.
Ay, muntik na. Dalawang beses na.
Dalawang beses na.
Ahas.
Dito po kuya madalas tumira yung ahas.
Oo, dito sa ganito. Kasi presko. Kasi yan, mga ano yan eh, mga cold-blooded animals.
Presko. Kaya sinuyod namin ang mga lugar sa tribo na posibleng pagtaguan ng makamandag na ahas at umaasang makikita namin ang ahas na kinakatakutan ng buong tribo. At hindi pa kami nakatagalan sa paghahanap ng may sumigaw mula sa abandonadong bahay ng may-ari ng lupa, kaya agad namin yung tinungo. Mga kawild.
Kita.
Ano niya?
Kasi nilibot natin yan. Ito kasi yung mga posibilidad na pwedeng pasukan ng mga cobra dito.
Ayan. May...
Kasi doon mas, masyadong basa naman. Pero sa mga ibang bahay na ganito, sa mga location na ito, ito yung pinaka gustong-gusto nila. Ito oh.
Mm.
Kaya inalis ko yung mga ano, karton, saka yung mga dahon.
Mm. Mm.
Uh, nakita natin yung ano mga ka-legend. Ayan oh.
Ayan, ayan, ayan.
Ayan oh.
Ayan, ayan, ayan.
Ayan oh.
Ayan. Ayan.
Ayan na. Ayan. Mabuti na corner natin.
Ah! Ayun na.
Hindi, hindi, hindi makakalis. Sige.
Marami na tayo, marami na.
Hindi yan makakalis. Ayan po yun, mga ka-legend.
Ayun, nahuli na.
Ayun.
Ka-legend, ka-wild.
Magdumi.
Ah, nakawa ka na.
Malaki, malaki.
Yan.
Aba.
Aba.
Ayun.
Yan na po.
Cobra talaga, cobra talaga.
Ano ka na?
Aba.
Totoo pala yung sinasabi, totoo.
Sabi.
Uh, mayroong parang cobra dito na nakikita.
Talaga pala.
Ayan na, mayroon ng patunay.
Laki niya na.
Yan na po.
Next, lalapitan mo. Pwede man niyang ilapit.
Ayan mo muna pa.
Yan.
Yan po ang pinakamahirap dito kasi marami na tayong mga tinanong ng mga bata kanina.
Oo.
Marami silang sinasabi na marami silang nakikita dito. Merong nila.
Ah.
Ganyan po yung nakikita nyo. Ganyan yung nag- oh, yan.
Ganyan, ayun. Narito lang pala ate, kapitbahay nyo lang.
Maliit, ayan. Okay lang po. Maliit po at malaki, parehas po ang ano yan, pag ganyan yung nakikita nyo.
Grabe, laking cobra nyo na. Oo.
Oo.
Kahit po maliit, may kamandag na yun.
Oo.
Oo, nag-ano na nga yung ano yung gayan niya, oh.
Lumaki.
Yun.
Ayan, talaga po. Yan. Cobra po yun, cobra yan.
Na ano eh.
Tatagayin ko sana.
Yan.
Kapitbahay nyo lang pala ate ang cobra.
Ay na ano. Nabiga.
Oh.
Gusto pala dito yung tirahan nila ay.
Oo.
Parang ganyan daw yung nakikita talaga nila.
Kasi yung mga ganito kasi, oh.
Oo.
Yan, yan.
Ayan, oh. Ito yung mga lugar na ano, tinitirhan.
Mga lugar na tinitirhan. Oo.
Malamang yan, meron pa yan.
Ano yung ilalim niya?
Muna.
Oh, talagang. Ano yan, boy? Nahuli?
Oo.
Hmm? Hindi.
Ang kamandag do.
Grabe.
O yung ano?
Ah, ah. Lakas ng
Kita. Ito lang, hindi mo natin Ayan mga kawild, may nahuli tayong cobra.
Nahuli tayong uh, napakalaking cobra.
Gagawin lang natin, iwasan lang natin pupunta tayo sa lugar na natin tirahan.
Buti lang nahuli natin dahil pag nagkataon maraming bata o kahit hindi bata na kaya itong patayin.
Kasi pag nakagat nila tayo. Pero yung pakinabang yan sa atin, di ba, tayo pag nagkataga tayo, naalala mo, dinadaga, ano?
Ito lang kasama natin ng PECUNIO Brothers, mga kawild, ang Cobra Hunter.
Dinadaga. Isa po yan sa tulong para hindi masyadong duwag yung daga.
Ayos!
Yan sa atin, pag nakagat nito, palibasa alam natin na mamamatay tayo.
Opo.
Ang kalimitan, ginagawa natin una, tatakbo.
Tatakbo ah.
Tatakbo, siyempre, magsusumbong doon sa nanay, tatay, nakagat ako ng kobra, ganito, ganito, ganito.
Pawi, pawi. Oo, magsasabi. Opo.
Ngayon, hindi nila alam kung ano yung gagawin nila. Uh, palibasa, pagod sila, uh, tapos takot sila, mabilis na umakyat yung ano, yung kamandag.
Ayun. Opo. Opo. Kamandag, binom.
Kasi sa pag-aaral, sa loob ng isang minuto, yung dugo natin ay nakakaikot na yan sa ating katawan.
Ayun. Ayun, sa puso. Oo.
Kaya madali lang po. Ang pinakamahaba, pag kinakagat ka nito, wala kang ginawa. Kalahating oras, wala na, wala ka nang magagawa.
Ayun. Kalahating oras po.
O, kung tumakbo ka, mas mabilis yon pag tumakbo ka.
Mas mabilis na aakyat. Wala pang kalahating oras.
Yan, aakyat. Mapaparalyze ka, didilim yung paningin mo.
Ayun.
Yung isang paningin mo, maging dalawa, maging tatlo.
Ah.
Yung pandinig mo, lalapit, lalayo, lalaki.
Ayun. Ayun.
Wala ka nang magagawa.
Ganun po.
At saka mahihirapan ka sa paghinga.
So, tama po ba yung sinisipsip? Tama po ba yun?
O, pwede naman na ano, gawin yon. Kasi may karamihan doon sa mga sinaunang panggagamot, ginagawa nila yan.
Opo. Sinisipsip yung ano, kamandag.
Oo. Pero ang problema kung may ano, sira yung ngipin. Oo, sira yung ngipin.
Ah, oo. So, sa bibig naman papasok yung kamandag.
Yan. Doon naman yan papasok.
Ah.
So, ang kailangan, ah,
Oo. Oo. So, yung tinatalian, kuya, ano po yung tinatalian?
uh, oh, kailangan talaga, ano, kailangan talaga talian.
Tinatalian po.
Oo, talian.
Ah.
Ah, medyo ah, mahigpit, tapos katamtaman, at ah, medyo maluwag lang.
May mga tali po talaga.
Yo, tali.
So, pumipigil po yun para umakyat yung kamandag.
Kasi yun lang. Yan. Yun kasi ang unang paraan para makontrol yung kamandag.
Para, ayun.
Para uh, may magawa ka na paraan. Tulad nga no, isang minuto, akit na kagad yung ano, yung dugo.
Opo, yung kamandag sa puso, ano.
Uh, di malalason ka kagad. Oo. Uh, sa pamamagitan noon, makokontrol mo. Kaya pwede kang, oh, tali muna.
Ayun, yung tali, yung tali. Ayun.
Kailangan naman, makikita po ninyo yung tama.
Opo.
Kung minsan naman, ang tama niyan ay letter C.
Letter C.
Letter C sa baba, at tapos yung letter C sa taas, napuputol. Ibig sabihin, may pangil yung tumama.
Opo. May pangil yun. Ayun.
Ayun, may pangil yung tumama. Pero kung letter C, at sa kabila ang letter C, parang magkatakip sila, ibig sabi, sabihin noon, uh, walang kamandag yung ahas na, oh, yung palatandaan.
Ah. Opo. Ayun, yun ang palatandaan. Yun ang palatandaan. Pagka natuklaw ka, di mo nakita yung ahas.
Oh.
Ang palatandaan yung kagat.
Yung, yung kagat.
Mm.
Kailangan alam mo yon. Uh, tapos, minsan naman, uh, minsan naman yung ahas pag papalit na sila ng ano, ng uh, balat, hindi lang dalawang ngipin ang nandoon.
Oo, tara. Oh. Ang balat, opo. Ayun.
May magkabilaan yan, dalawa kasi pumapalit din yon.
Ah, ganun po.
Oo, pero magkakalapit yon.
Ayun.
Magkakalapit yon. Ibig sabihin, may kamandag yon. Yan.
So pareho, yung bang mga ngipin na yung magkatabi, pareho yung may kamandag. Ah, may kamandag na rin yung...
Oo, parehas may kamandag. Parehas may kamandag yon. Kaya mas delikado. Lalo na yung malapit ng pagpalit ng balat, maraming stock na kamandag yon.
Oh. Ayun.
Kaya, yun yung, oh, delikado siya.
Mas delikado siya.
Yun kumagat sa akin, yung dati na, na, nung nakagat ako.
Ayun. Ay, paano po kung sakaling dito nakagat sa may tainga?
Ay, siyempre dito sa liig ang ano niya, tatalian para hindi pumasok yung ano, kamandag.
Ang tali, tatalian niya, no? Di, dumagar sa puso.
Oh, yan.
Ayun.
Oh, kasi higpitan eh. Pero hindi, joke lang.
Oh, higit.
<laughs> Hindi po yun. Kung dito po nakagat sa baba, pwedeng talian.
Joke lang yun, joke lang.
Pero dito,
So, ta tama po ba yung ginagawa ng iba na nakagat dito, pinuputol na yung daliri?
ay pwede naman kung gusto nilang mabawasan yung daliri.
Kung kaya.
Pwede rin yun.
Pero mapipigilan po nun yung kamandag.
Yun, mapipigilan kasi, oh yan.
Sa- sacrifice na, sacrifice.
Kasi pag naputol yung daliri, mas malakas yung labas ng dugo, lalabas din yung kamandag.
Oo. Oo.
Hindi mamamatay yung pasyente.
Ayun. Sabagay, mas mabuting wala kang daliri kaysa mamatay, ano?
Oo, oh, yun nga. Yun nga ang kailangan.
Ayun.
So, kailangan talaga, yun ang gagawin. Kailangan.
Sacrifice.
Oh, pero kami, yung ginagawa namin,
Naka ano yan? Naka-play? Naka-play yan?
Ah.
tinatalian talaga namin yan.
Ah, tatalian po.
Oo, tatalian.
Ito nga sa'yo.
Ayun.
Kasi, yan ang ginagawa natin.
Ito pala ang first aid, oh.
Oo. Lalabas yung dugo, lalabas yung dugo, kasama na yung kamandag.
Opo.
Makikita mo sa uri ng dugo, yung klase niya kung may kamandag o wala.
Ah. Kung may kamandag o wala. Ayun.
Kung kasama na. Kaya titigilan mo lang siya, pag luminaw na, nagnormal na yung dugo.
Oo. Ayun, ah, pag biting pa, sige lang.
Oo, sige lang. Ibig sabihin.
Sige lang. Ah.
Kaya yung tali dito, luluwagan mo naman yan.
Oo. Luluwagan na.
Para yung, ano, yung dugo na walang kamandag, itutulak siya papunta rito.
Oo, bumalik na.
And then, balik mo uli yan.
Ayun.
Sip, sip ulit.
Sisip ulit yun.
Oo.
Kuya, ano nga po yung sabi mo kanina? Pag nakagat ng ahas, wag agad iinom.
Oo, wag ka agad iinom ng tubig kasi yung nakagat ng ahas, ano siya, uhaw na uhaw. Huwag siyang iinom ng tubig kasi delikado. Ito po, meron kaming ibibigay sa inyo na ano, konting tulong. Ito ay protection doon sa mga ano, mga nakagat ng ano, ng cobra.
Ayun. Mm. Ay.
Ito ayan, ito yan.
Ah, opo.
Para maibigay sa kanila.
Kuya Elvis, kuha po kayo para
Para sa kahit anong ahas po yan o cobra lang?
Kuya, halika.
Para cobra lang talaga.
Oo, cobra, basta may kamandag.
Hmm.
Ayan.
Itinatapal po siya o nilalaga?
Ah, ito po yung ano.
Darna!
Ah, kaya mo pa, kaya nyo pang ngatain. Kailangan ngatain po nyo yung pinakakatas. Kailangan ano, ah, lunukin nyo. Kaya, kaya nyo. Tapos yung ano, yung pinakakatas ang lulunukin nyo. Pwede po yan.
Pero hindi po ibig sabihin niya na maglalakas loob na kayong humawak ng kobra, ano?
Oo, wag kayong hahawak. Ito po yung sa ano, sa aksidente lang.
Sa- sabi nga, prevention is better than cure.
Oh, yan. Kuha po kayo.
Kuha kayo.
Oo.
pakitaas po yung kamay ng kumuha.
Ati ko ko tala mo naman.
Ang kamay yung kumuha po.
Itago niyo po yan.
Ako ay yes, sama-sama.
Ilan?
Ayan po, Erin.
Itago niyo po yan.
Ito po. Okay, okay.
Itago niyo lang, ano po, itago niyo.
Itago niyo po.
Huwag po na yung ipapanggatong ha. Hindi yan panggatong.
Ha?
<laughs>
Hindi po yan, mamuin ha, hindi mamuin.
Oh, minahulog kanina po.
Ay, makalasa.
Ano po, huwag niyo pong kakalimutan na, na pag tinaliin na, kung saan po nakagat yung ahas, hihiwa ng kaunti papaduguin.
Okay.
Palabas.
Oh.
Tapos sabay nga nga niya.
Sino pa yung hindi pa nakakuha, oh? Ah, magandang umaga mga ka-legend. Ito ngayon yung ano, yung araw na pag-release natin ng Cobra. Dahil isinurrender na po natin do dito mismo sa opisina ng D N R dito sa Sipocot. Kaya itong service na ito, papunta na po tayo doon sa release area. Kaya mamaya, abangan nyo po kung paano natin i-release ito na kasama po sila.